Hello everyone! Welcome back again to my channel. Now, today's video ay para sa inyo mga Capricorn para this month of August. So, medyo pasensya dahil medyo na late ang ating pag-upload. Kaya, pasensya na. So, medyo busy lamang ako, no? Capricorn. So, Capricorn, paalala, this is not for everybody. Kaya, take what is resonate for you, Capricorn. So, Capricorn, kung ikaw ay bago sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe na agad, Capricorn, para laging updated sa ating mga videos na i-upload. So, Capricorn, kung ikaw ay pabalik-balik na, abay, maraming maraming salamat. Highly appreciated. So, Universe, what is your message for Capricorn para this month of August? Up, up, up. What is this? Oy, some of you mga Capricorn ay may ability, no? May kakayanan. Something, paunlarin ang negosyo, no? Or makahanap ng magandang trabaho this month. So, Capricorn, may paparating din dito sa inyo, no? This month of August. No? Maghingi ng tulong sa inyo mga Capricorn. Or may mag-o-offer din sa inyo, Capricorn, this month of August. No? Trabaho ba yan? Itong mga offer na ito, Capricorn, ay about money. So, some of you mga Capricorn ay magaling, no, sa law. Some of you ay may kaalaman about mga kumbaga politics, something, mga about law, no? Parang ganon, Capricorn. At napaka-smart mo rin, Capricorn. Yes. So, Capricorn, some of you are the Archangel this month of August. No, as I've told you kanina, may maghingi ng tulong na ikaw lamang ang makaka-solve sa problemang ito, Capricorn. So, some of you mga Capricorn din ay makareceive ng malaking pera this month of August, no? Because this card is not only giving, this is also receiving, Capricorn. Alright. So, may mga offer dito si Capricorn na tinalikuran mo, Capricorn. May mga big decision din this month of August. Some of you ay may mga ritual, orasyon, meditation na magkatotoo this month of August. Alright. So, big celebration this month, Capricorn. Some of you ay may wish fulfillment, mga wish for granted, no? This month. So, some of you ay maimbitahan this month also, no? Ng kasiyahan, Capricorn. Yes. So, Capricorn, you have a brave heart, no? You have a gift of courage also, Capricorn. Some of you ay hindi mahiya, kumbaga, May lakas loob ka, Capricorn, na gawin ang mga bagay na hindi magawa ng normal na tao, Capricorn. Kumbaga, you have a gift of courage. Yan ay bigay ng ating Panginoon, Capricorn, para sa inyo, mga Capricorn. So, Capricorn, some of you ay may ability na mamumuno, no? No? To handle people, some of you. So, some of you ay may mga desisyon na gagampanan this month, na mabibigat this month, Capricorn. Alright. So, Capricorn, you have two cards here na may dalawang baraha rito na nag-atubili kang tanggapin ang mga offer na to, Capricorn. May bumabagabag sa iyong isipan, no? Some of you ay sinubo na pero ayaw mo pa rin, Capricorn, no? Kumbaga, dahil siguro sa may kaalaman ka about law, no? Or smart ka, matalino, kaya alam mo na kung ano ang mangyayari pag tanggapin mo ang mga offer na ito, no? Capricorn. Kaya siguro na parang hindi ka basta-basta tumatanggap ng mga offer. Alright. So, Capricorn, ancestor is with you, guiding you, protecting you also. Yes. So, some of you ay nasa tamang daan. Some of you, mga Capricorn. So, depensaan mo rin ang iyong sarili, Capricorn, no? This month of August, no? Dahil may mga tao ditong hingi ng hingi, no? Kahit may ability naman na gumawa o makahanap ng sarili nilang pera o makasolve sa sarili nilang problema. Pero parang inaano nila ang iyong kabutihan, Capricorn. Inaabuso something. Yes. So, depensahan mo rin ang iyong sarili, Capricorn, no? May mga taong envy, jealous. May mga taong gusto ka ring matrap, Capricorn. Yes. So, some of you mga Capricorn ay mga CEO. Some of you ay mga victorious this month of August. So, some of you ay makatanggap ng reward, certification, no? A big reward this month of August. Yes. So, kailangan mo ring depensahan ang iyong posisyon, Capricorn, dahil may mga taong gusto kang matrap. Alright. Kaya siguro hindi ka basta-basta tumatanggap ng mga offer dahil alam mo na kung ano ang mga offer na yan, no? Or alam mo rin depensahan ang iyong sarili, Capricorn, no? Dahil you are smart, no? May ability ka or alam mo na ang mga sadya ng mga taong iyan. Yes. So, Depensahan mo rin ang iyong sarili, may mga mata dito nakatingin sa inyong mga Capricorn. No? Sinusundan ang iyong yapak, Capricorn. Yes. So, be careful sa nakapaligid sa atin. Huwag tayong basta-basta magtiwala, Capricorn. Alright. So, Capricorn, some of you ay ginagaya ka, Capricorn. No, but nobody can copy you, Capricorn. You are the only one. So, siguro makopya nila ang iba sa iyo, pero hindi lahat, Capricorn. Alright. Yes. So, some of you mga Capricorn, ay alam mo rin, no? Kung hanggang saan ka, or kung hanggang saan aabot ka, aabot, something like that. So, some of you ay may mga kakayanan na paganahin ang orasyon, meditation, mga candle magic, something like that, no? Some of you ay may blood of a magician. Some of you ay magaling na lucky charm, something. Yes. So, may mga wish fulfillment. Sinabi ko na rin kanina, you have two cards here, Capricorn, na may mga mission accomplished, mga wish fulfillment this month. So, keep it yourself, Capricorn, kung anong meron ka this month, okay? Lalong-lalo na about plano, pera, no? Keep it yourself. Alright. Huwag masyadong i-public ang ating mga plano, ang ating mga idea. So, some of you ay maraming plano this month. Some of you ay may masasandalan sa lahat ng problema mo, Capricorn. Yes, kumbaga may malalapitan ka. So, big transformation this month of August ang mga Capricorn. No? Bigla ang lipat ba ng trabaho, bigla ang lipat ba ng bahay, no? Or bigla ang magkakaroon ng magandang trabaho, or biglaan bang magkakaroon ng sasakyan, something, a transformation this month of August ang mga Capricorn. So be careful also, Capricorn, may mga tao ditong baka sisiraan ka, no, ma-invade sa inyong success, Capricorn. So be careful at huwag masyadong public sa lahat ng ating mga na-accomplish sa buhay, Capricorn. Yes, dahil hindi lahat ng tao, Capricorn, ay nagugustuhan ka. No, hindi lahat ng tao ay nagugustuhan or masaya sa mga nangyayari sa buhay mo, Capricorn. Alright. May nakasimangot. Something like that, no? So, some of you hindi makatulog, balisa. Some of you, no? So, some of you ay may bumabagabag. Some of you, pagdating ng gabi ay may iniindang nakaramdaman, no? Some of you, dahil yan ay may mga, dito sa baraha mo rin, Capricorn, kung pag-usapan natin ang negative way about the magician, ay may something gumagawa sa inyo ng mga negative energy. May mga nag-wish pa, no? Something, or pinag-usapan ka ba, kumbaga, naapektuhan ang iyong health, Capricorn. Alright.
So, Capricorn, be careful. May mag-betrayal sa inyo. Kaya sinabi ko na rin kanina na ingatan natin ang ating mga plano, ang ating pera, or kung may malaking pera tayong paparating this month, or kung ano man yung mga mission accomplished natin dahil may mag-betrayal dito, or mag-spy sa inyo, mga Capricorn. No? So, some of your friends ay, kumbaga, iniwan ka. Some of you, tinalikuran ka. Some of you, no? In times of problem, in times of nangangailangan ka, ay tinalikuran ka, Capricorn. Yes, kaya this month of August, huwag masyadong kampante sa ating nakapaligid sa atin, kahit part of the family man yan, Capricorn. Yes, para hindi natin maranasan ang mga nangyayari dito na balisa ka, stress ka, hindi ka makatulog. No? Yes, so ito yung mga gabay lamang, Capricorn, no? Huwag masyadong seryoso. Yes. So, para maiwasan din natin, no? Something like that. So, Capricorn, some of you, you are the hero of your family, no? Friends ba, boss ba, or ng iyong relatives ba, something like that, Capricorn. Yes. Some of you ay the great warrior, no? Some of you ay breadwinner, no? Kaya ka tinatawag na the great warrior. Dahil ikaw ang breadwinner, ikaw ang nakakasalba. So, some of you ay may hitsura kung pag-uusapan natin ang personality. Some of you. Some of you ay kung ikaw ay babae, maganda, no? Something, or kung lalaki. So, either lalaki ka man nanonood or babae, Capricorn. Yes, something may nabighani or something unique ang mga Capricorn. Yes. Yeah, so may ability ka, Capricorn, no? Na paunlarin ang iyong sarili, no? Paunlarin ang iyong negosyo, may ability ka rin na makahanap ng magandang trabaho, may ability ka rin na makahanap ng new relationship, or magkakaroon ng negosyo, something like that, Capricorn. So, additional message for Capricorn para this month of August. Yes, so pasensya Capricorn, medyo na late ang ating pag-upload, no? Para sa mga Capricorn, busy-busy lang, no? Para sa mga gustong sumali, no? Dahil papalapit na ang aming 100K subscriber, mamimigay kami ng konting cash gift at free reading para sa mga mapipili naming mananalo. Ang criteria namin ay nakalagay sa aking description sa video ito. So, yeah. So, some of you mga Capricorn ay may mga offer na tinalikuran, nag-atubiling tanggapin. So, this is confirmation dahil may baraha ka na dito na lumalabas, Capricorn. Yes. Something ini-ignore mo, offer ba, trabaho ba, negosyo ba, or relationship ba, something like that.
Okay, so yes. So, some of you ay kaliwa ng tanggap. Some of you ay balansin mo ang pag-spend ng money this month also. Baka ma-loss of budget pa tayo, no? Ma-overspending something. Capricorn, alright. So, Capricorn, some of you ay may selebrasyon, may kasiyahan, may party-party, or may travel-travel ba, something, no? This month of August. Kumbaga, bonding of the family, something like that. Yes, or reunion ba, something like that, no? So, Capricorn, you are love. Mapagmahal ka, maawain ka, no? Understanding ka, or mapagmahal ka sa iyong asawa, something. Some of you, kung ikaw ay single, ay may new relationship. Or makakahanap ka, or makaka-encounter ka, Capricorn, this month of August. Kung ikaw ay single, no? Ng iyong soulmate. Yes. So, some of you ay maalaga sa pamilya, no? Mga Capricorn. Yes. Some of you ay ma-appreciate mo kahit kunting bagay ay ma-appreciate mo na, Capricorn. Yes. Some of you ay true heart, no? Kumbaga, pure heart, something like that. Yes. So, be careful sa ating addiction, Capricorn. Be careful sa ating mga behavior, no? Baka mauwi sa pag-away-away, or kahihiyan, or divorce. So, be careful, okay? So, some of you, kung ikaw ay divorced na, some of you ay makakahanap ng new relationship this month of August. So, some of you, before magdesisyon, ay nakaplano. Hindi basta-basta din magdesisyon ang mga Capricorn. Kumbaga, nakaprogram na, something like that, ang mga Capricorn. Yes. So, Capricorn, some of you ay handa mo nang putulin or talikuran ang mga taong hindi deserve sa buhay mo. So, Capricorn, some of you ay may mga kasunduan this month of August. Alright. Some of you ay may kasiyahan, party-party. So, sinabi ko na rin kanina na may maimbitahan ka dito, Capricorn, no, ng kasiyahan this month of August. Some of you, bonding of the family. Some of you ay may mga wish fulfillment. Again, wish fulfillment this card also. Yes, mga mission accomplished, something like that. So, Capricorn, see? The Magician. Same card na nandito, Capricorn. No? May kakayanan kang pagganahin. You have a blood of a magician. Some of you ay May gumagawa kung pag-uusapan natin ang negative way, no? Some of you ay may gumagawa sa inyo ng mga negative energy. Kumbaga, nag-wish sa iyo na masama, Capricorn. Kaya depensaan mo ang iyong sarili, huwag basta-basta magtiwala ni kahit sino, Capricorn. Alright. So, may mga big transformation, wish fulfillment this month of August, Capricorn. Yes. So, yes. So, some of you ay mala royalty ang energy, no? Some of you ay may masasandalan na malaking tao. Some of you ay nire-respeto. Some of you ay nagtatrabaho sa government. Some of you ay may mataas ang posisyon, something like that. Parang nire-respeto ka, Capricorn. Or, kung pag-uusapan natin ang spiritually, Capricorn, kumbaga, God or Father is with you, guiding you, protecting you, Capricorn. So, some of you ay may something father figure, no? Na handang tutulong sa inyo, mga Capricorn. Yes, so the strength, see? Same card here. You have a brave heart, Capricorn. Yes. So, yes. See? Oh, may maraming party this month of August, no? Yes, full of excited, full of happiness ang mga Capricorn this month of August. Some of you ay magaling na tarot reader. Some of you ay may psychic abilities, no? Ang mga Capricorn. So, Capricorn, kung pag-usapan natin ang negative way, this is confirmation na may mga tao dito na ginagawaan ka ng mga black magic or negative energy or nag-wish sa iyo ng masama, Capricorn. Kaya some of you ay medyo hindi makapag-isip ng mabuti, no? Some of you ay parang ini-ignore mo ang mga offer, Capricorn. Dahil sa mga negative energy na yan. Ini-ignore mo ang taong nanligaw sa'yo, no? Kung pag-uusapan natin ang relationship, Capricorn. Dahil ito ay, kumbaga, tinatakpan ng energy, ng bad energy, ang iyong magandang pag-iisip, ang iyong katalinuhan. Dahil you are a smart Capricorn. Matalino ka. Pero natabunan sa negative energy. Kaya may baraha ka rin dito, Capricorn, na depensahan mo ang iyong sarili. No? No? Magising ka na, Capricorn. Yan ay mga negative energy. Alright. Yes, here the High Priest. So, this is confirmation also, Capricorn, na this month of August ay punong-puno ng kasiyahan. No? Ang mga Capricorn, full of excited, full of happiness. So, be careful, Capricorn, may mga taong gusto kang Siraan or may tao ditong gusto ma-stop ang iyong pag-grow, Capricorn. Okay. So, some of you mga Capricorn din ay kahit saan magpunta ay magkakaroon ng pera, no? Kumbaga, kahit saan lugar or kahit anong gawin mo, Capricorn, or plano, mga idea, ay mapagkakakitaan mo, Capricorn. Yes. Alright. So, Capricorn, some of you ay tinalikuran nyo na ang mga taong hindi deserve sa buhay mo. Ang mga taong nanakit sa inyo, mga Capricorn. Yes. If you can see the picture, see, someone betrayed you. See, and this is you, Capricorn. No? Tinalikuran mo na ang mga taong hindi deserve sa buhay mo. Yes. So, victorious ang mga Capricorn this month of August. So, some of you ay you overcome the difficulties, Capricorn. Mga pagsubok ay malampasan mo yan this month of August, Capricorn. Okay. So, some of you ay magkakaroon ng bagong sasakyan kung pag-uusapan natin ang material, Capricorn. No? Some of you, no? Yes. Magkakaroon ng bagong sasakyan, mag-upgrade ba, something, no? Like that. So, additional message for Capricorn for this month of August. Capricorn, they hate you to see you shine. May nagalit pala dito sa mga Capricorn. Family members is jealous of you. Abay, family members lang din siguro ang nag-curse sa inyo, mga Capricorn. No? Nag-wish sa inyo na masama. Na-envy, na-jealous sa inyo. Yes. You're doing with purpose, Capricorn. You have a big mission on this earth, Capricorn. Kaya sinabi ko na kanina, some of you ay nagtatrabaho siguro sa government, no? Dahil may kaalaman ka about law, nire-respeto. You have the Emperor card also here, Capricorn. Kumbaga, ginagalang ng ating mga kababayan. Some of you, no? Yes. So if you can see 555, Capricorn, this means let go of what is not serving you. Release it and understand that you will be replaced with better. So, kung may mawala sa atin, ay sigurado ay may babalik, no? Na mas higit pa yan, Capricorn. Mas higit pa, no? So you have a gift of courage. So this is confirmation, Capricorn. Yes, this is confirmation, no? Na you have a gift of courage, Capricorn. See?
See? Like a lion. Strength. Yes, this is you, Capricorn. Yes. So, you are the angel. So, sinabi ko na rin kanina na may matulungan ka this month of August. You are the earth angel. You become a super rich Capricorn this month of August. You are the golden child of God, Capricorn. Kaya pala dito may na-envy. Kaya pala dito you have a gift of courage. No? Yes. Kaya pala din dito ay may ability ka na mamumuno, Capricorn. Yes. If you can see the picture, see? Yes, like a lion. So that is confirmation because double card here. This is also the lion, strength, Capricorn. Okay. So all the angels in heaven is supporting to you, Capricorn. Okay, so lahat pala ng angels sa kalangitan ay suportado ka. Everybody looks at you, Capricorn. Yes, sinabi ko na rin kanina na may baraha dito kung pag-uusapan natin ang personality, ay unique ang iyong beauty, no, something like that. Kaya siguro, everybody looks at you. So if you can see 999, this means there will be closer to clear unfulfilling things. Focus your energy on new beginning. So Capricorn, forget the past. Move on. No, mag-start ka ngayon, Capricorn. Focus this month. Okay, forget the past. So something great will happen for you this week. The entire universe is working behind the scenes to surprise you in the most beautiful and unexpected ways, Capricorn. All right. Yeah, eyes on you, Capricorn. See? Eyes on you. Yes, see? Eyes on you. OMG, see? So, some of you ay magaling na dancer, singer, oh, something, komedyante ba? Kaya eyes on you. Or maganda ang katawan, matipuno kung ikaw ay lalaki, something like that. No? Yeah, your wish will come true. So, sinabi ko na rin kanina na may mga wish fulfillment this month of August. Alright, Capricorn. Abundance and prosperity is on the way. Yes, sa mga Capricorn. Whatever you do, it will prosper, Capricorn. Sinabi ko na rin kanina na kahit saan ka man mapunta or kahit ano man yung mahawakan mo ay mapagkakitaan mo, Capricorn. Alright. So if you can see 111, Flight number, wall clock ba, time, something. This means follow your heart and make sure to focus on what you want to manifest. So, isa-isa lamang, Capricorn, no? Kung ano ang gusto nating i-manifest this month of August. Huwag isabay-sabay. Dahil hindi talaga yan magkaka, ano, no? Totoo pag isabay-sabay natin kung ano ang mga wish. Kumbaga, focus ka lamang sa isang bagay. Huwag yung ito naman, ito naman, hindi pwede yung ganun, no? Yes. So, you are blessed, Capricorn. Yes. Co-worker is jealous. Oof. Star beauty ang mga Capricorn. Wow. See? Mala star beauty ang mga Capricorn. See? Yes. See? Mala star beauty ang mga Capricorn. Alright. Yes. See? Mala star beauty ang mga Capricorn. So, that's all for this month of August, Capricorn. Hope you like it, my reading. Huwag kalimutan mag-comment. Huwag kalimutan i-share ang video nito, Capricorn. Sharing is caring, right? So, see you my next video. Bye-bye.